Ah! <laughs> Paano? Yaman-yaman mo na.
Ha? Ano ba yan?
Dati isa lang ang kutsilyo mo, ngayon apat na.
Isang set.
Ito talaga ang basihan talaga. Grabe yung vibes ko dito sa bago mong balor.
Anong vibes mo?
Ang ganda. Hindi, may regalo ako sa'yo.
8:45. Ay, ito agad. So pagkabukas ito, uwi ka na.
Ah, gusto ko.
Ganun ba yun?
Hindi, kakain tayo sa labas. Papakain ako. Ayan.
Bubuksan ko ba to?
Siyempre, alam mo dyan lang, bobo.
<laughs>
What's up, mga peeps? Ito si Petite and welcome back to my channel. Ayan, nakita niyo ba? Ano to? Elevator, <laughs> tama. Ay, bumukas.
Hi.
Ay, ayan, bibisita ko lang yung friend ko. Siyempre, si Ian Red, mga kahoho. Kasi magpapasko na bagay sa akin. Kahoho. Merry Christmas. Ay, social. May condo, may elevator, ganun. Ayan, miss na miss ko na to. So, tawag dito, na-miss ko lang siya bigla. Tapos sabi ko sa kanya, punta kita, may ibibigay lang ako sa'yo na something na alam ko magagamit mo. Kasi nga, Diyos ko, dami-dami ng pera, bes. Mangutang ako. <laughs> So, i-elevator muna ako. Feeling ko may lalaki siya kasama. Ito work. Ah! <laughs> Paano?
Halika, ko na ng ano.
Bawal lang maingay dito. Sabi ko, oh.
Hindi, huwag kayo na mag-ingay ka dito. Halika dito, pasok ka. Ang gulo-gulo na ko na ito first time na may susugod sa akin na hindi ako nakapaglinis, hindi nakaayos, tinan mo, oh.
Ang yaman-yaman mo na.
Pati salamin, pati mga hugasin.
Ang yaman-yaman mo na.
Ha? Ano ba yan?
Dati isa lang ang kutsilyo mo, ngayon apat na.
<laughs> Isang set.
Ito talaga ang basihan talaga.
Kakauwi ko lang, day.
Oo nga, magkasunod lang tayo.
Diba?
Ay, ang yaman niyo ng mga lava bobs.
Pero
Para nag-prepare talaga siya kasi alam niya pupunta ako dito.
hindi, I always ano talaga, I always grocery. Wow.
Oh, puno mga lava bobs.
Paano? <laughs> Mga ano, mga kalalababs.
Oh, wow. Ay, ang ganda.
Hindi ko.
Alam mo, na, grabe yung vibes ko dito sa bago mong balor.
Anong vibes mo?
Ang ganda.
Ay, naku.
Oh, magkakapera ka ng limpak-limpak na salapi.
Ay, congratulations!
Bes!
Ganun ka nga, bes.
Eto na to, bes.
Ganun ka, oh, para swerte.
Eto na to.
Yeah.
Nararamdam, ang ganda ng vibes, di ba?
Oh, magkakapera ka. Kaso lang, bes, ang problema, wala akong lalagyan ng pera mo.
Ano? Ng ano?
Kasi mag-overflow dito yung pera mo.
Uso naman ngayon yung, di ba yung condo ginagawang vault?
Totoo, wala ka. Diyos ko, parang napaparinig siya.
<laughs> Ito, oh, maraming maraming pera dito, patong-patong, ganon. So, magpapalit na ako ng trabaho.
Ayun. Hindi.
<laughs>
Hindi. Ito kasi, mahal na mahal ko to, promise.
Oh, love na chef. Isa to sa mga best-best ko talaga noon pa sa Clowns.
Oo.
Kami magkaka-tong eats.
At kami dalawa din nagkakape ko.
Oh, nagkakapikunan kami. Ito magtutong eats. Dahil, ibigyan na ako. Kapag sa bahay nila kami nagtutong eats, sabi ko, kapag nagkapikunan na, yun! Taxi! Pauwi na niya ako. Ibig sabihin, sa taxi na tinatawag niya.
Kasi alauna naman. <laughs> Alauna naman ang tanghali.
Hindi, kahit hindi pa. Minsan kakasimula na natin, pikunan agad, uwi agad.
Pero ang ganda pa.
Hindi ko nga naayos. Pasensya ka na, bes. Kasi nakakauwi ko lang galing ng Eat Bulaga.
Oo.
Ganon.
Wala, gusto ko lang may maambag ako sa'yo dito.
Nako naman, para Donita nakadalaw na, si Becky nakadalaw na, so ikaw, si Tetay nadalaw pa lang, tsaka si, ipupunta pa dito, nag-message sa akin na gusto niya daw ako makita, nakakatuwa naman.
Oo. Oo. Kasi, te, ngayon pa lang, ngayon sikat ka na, hindi na kita makilala.
Huh?
Paano pag superstar ka?
Bakla ko yung mga sinasabi mo, ha? Tinutulak ko sila palagi, tinutulak din kita. <laughs> Tinutulak ko sila lagi pag natutuwa ako. Ito na, hindi ko siya maitulak.
Nagdadala ka ng lalaki dito. Nagdadala ka ng lalaki dito.
Bakla, never kong ginawa yun sa buhay ko.
Mamatay ka.
Before. <laughs> Dito wala, walang ganun-ganon.
Ay, ang ganda-ganda. Na-happy ako. Unang-una ang linis. Walang araw etchos mga labang. Ako kasi maarte rin ako sa balor.
Ay, okay lang kita.
Ang arte, ayoko talaga ng pag may smell, sabi ko, kyoho. Eto ang bango. Tsaka, pangmayaman, bis.
Wala, miss.
Oo.
Ano ba naman yung mga sinasabi mo? Nakakaano na yung mga sinasabi mo?
Diyos ko. <laughs>
Nakakaiyak na. <laughs>
Wala! Gusto ko lang may maambag ako sa'yo dito.
Ano, magluluto ka ba sa akin? Pagluluto kita.
Ba't ako magluluto? Anong oras na? Hindi, may regalo ako sa'yo.
8:45. Ay, ito agad. So, pagkabukas ito, uwi ka na.
Gusto ko.
Ganun ba yun?
Hindi, kakain tayo sa labas. Papakain ako. Gusto ko buksan mo muna yan.
Ay, bubuksan ko muna.
Ano ba feeling mo ang laman yan?
Ang bigat. Alam mo, kilala, oh.
Ganito ha, ganito. Pag nahulaan mo, 5 hula, 5,000, may 5,000, 5,
Sigurado yan ha, kasi mayaman ka.
kilala mo ako, hindi ako itsosera.
Oo.
Anong?
Sige, kilala kita kasi pagdating sa bahay, mahilig ka sa mga figurines. So, pwede itong figure.
3 hula ah.
5. Ang usapan kanina.
Sige.
Diba? Figurines number 1. Microwave.
Ay!
<laughs> Ano ba ito sunod? Ano ba papakiramdam mo?
Karamdam may 5 po kami.
May pipe ako? Ay, nakakatawa.
Oo.
Ang bigat kasi.
Ang bagal.
Bigat. Volt.
Anong klaseng bolt?
Test 5. Volt test 5. Hindi, volt. Ano to? Lagay ng...
Hindi, gaga, sinabi ko na sa'yo, bolt. Pero bibigyan pa rin kita 5,000.
Volt nga to?
Oo.
Bakla ka. Ano gagawin ko dito? Wala naman akong pera. <laughs>
Diyos ko, siya kasi, kilala ko to, kung saan saan niya sinusukbit yung mga pera niya, sa mga damit niya, na ganun lagi.
Ha?
So, ilang taon din kami magsama, kaya alam na alam ko.
Volt pala to.
Yes.
Oo nga.
At hindi yan mumura yung bolt, ha?
Ay, galing na!
Ex-project!
Ex-project ang ano, ang suki ng mga best, ng mga komedyante.
Binili ko yan kanina. Oo.
Siyempre, kay Dila Donita, kay Tetay, sa'yo, kung kani-kanino pa, kay Chad Kinis din, di ba?
Oo. Yes. Actually, si Donita talaga. Kami kaibigan ni Donita.
Ah, si Donita.
So, gusto ko special talaga para sa friend ko.
Buti ka pa.
Kaya pumunta pa ako sa kanya sa Marikina, sa showroom nila.
Buti ka pa, Day. Kasi si Donita,
Yes, mga Lava Babs, dito ako ngayon sa X Project sa Marikina. Siyempre, dito yung anak ko, Charlotte. Ang piyat-piyat mo na, sobrang ganda-ganda mo. Ayan. So, magtitingin ako ng mga doorknob.
Yes.
Tsaka may si Ian Red kasi, nakalipat na siya sa bago niyang condo. So, ako lang ang wala pang ambag ata doon. Si Ian Red ngayon napalong-palo sa Eat Bulaga. Tsaka syempre, isa sa mga matalik ko na kaibigan yon. Kailangan may ambag ako sa kanya. Tsaka ang ganda-ganda, naloka ako kasi ang laki-laki na. Dali, tingnan natin, oh. Di ba? Oh. Mga Lava Babs, kung kasi si Donita, kaya ang ganda ng kwarto ni Donita. Si Auntie, siya ang nagsama sa akin dito. Kung gusto niyo mga ano nyo, resort nyo, bahay nyo na mag-hotel feels, dito. Kasi sinabi ko na dati, actually yung mga bongga-bongga, mga 5-star hotel, dito sa kanila talaga, sila ang gumagawa at dito galing yung mga gamit. Ganito yung kama ko sa Balor. Di ba? Binigyan ako ni Boss, oh. Sarap makipag-sex. So, ganito. <laughs> Kukulang ko ng vault, yung pangkwarto, kasi feeling ko si Ian, wala pa siyang vault. So, bibili ako dito ng vault. Siyempre, may discount na kay boss. Di ba? Lagi naman. <laughs> Bigyan mo na ako ng isang vault, tapos i-ano ko lang siya, i-wrap ko lang siya sa balor. Sige, anak. Ian Red para sa iyan kasi love kita. So, alam niyo na mga Lava Babs. So, ay mga Lava Babs, babalutin lang.
pumunta si Donita dito, wala namang ganito-ganito.
Wala pa.
Oo, Day.
Ano ba yung si Auntie?
Wala, sumugod lang.
Napaka-konti. Oo. Wala.
Di ba si Becky din sumugod, wala man lang dala.
Wala man lang.
Oo, ikaw. Ikaw lang number.
Gaga, alam ba yan, hollow block.
Halos
Tsaka inayos na yan ni June, gagamitin mo na lang yan.
Bubuksan ko ba to?
Siyempre, alam mo dyan lang, bobo.
<laughs> Ayan.
Ito,
Ay, oh. From X Project. Actually, may vault ako pero walang laman. Ang laman passport lang.
maliit yung vault mo, yung malaki.
Ay, malaki to.
Yes.
Oo. Pangmayaman tong vault na to.
Yung pwede, yes.
Kakaiba ka, Petite. Sana yung mga dala-dalaw dito sa mga ganito-ganito.
Digital.
Tetay, ha? Nadalaw ka pa lang. Alam ko yun. So, ganito. Ay, ang ganda. Ano ba to? Microwave o vault? Microwave?
2 in 1 siya. Pwede mo i-microwave siya pag...
<laughs> Kung iwan pala to. Ayan. Oh.
Oh, dito mo na, oh, mga kaha. Oh.
Oo, oo nga.
Pangmaya. Kasi gusto ko talaga yung mga, safe talaga yung mga pinapaguran mo, alahas mo.
Oo nga. Ano to? To close the door. Enter your 3 to 6 digit code. Press lock. Ah.
Na may ano rin siya, may battery na. Pag ikaw na lang mag-ano ng number mo dyan. Kasi pwede niya ng passport mo, bes.
Kasi para...
Kasi ngayon nararamdaman ko, ngayong 2025 to 2029, wala kang ibang gagawin kundi mag-travel. So yung passport mo dapat i-secure mo, yung pocket money mo.
Artista ka ba? Manghuhula? Ano ka ba talaga? <laughs> Ang dami-dami mo na.
Nararamdaman ko talaga.
Ang ganda.
Oh.
Ang bait mo pala.
<laughs> Wala talaga si Belo.
<coughs> Becky Belo, di ba? Oh, ewan ko nga ba kay Becky.
Belo, ano ba yan? Diyos ko, puro ka kasi hits.
<laughs> For kids.
Oo. <laughs> Pusoy.
<laughs> Sa kwadro? Hindi. Siyempre iba si Becky din.
Oo, ibang ate mo, nasa Germany siya ngayon. Palong-palo ang vlog noon.
Thank you.
Kanina, nag-vlog siya, kumakain siya ng ano, parang prunes ata yun ang kinakain. Suka ng suka kasi hindi naman sanay yung tiyan niya doon.
Talaga. Thank you, Petite. Ayun, saan ko iniisip ko kung saan ko siya ilalagay.
Hindi pa ko, ilagay na natin kung saan ba ilalagay siya.
Ah, sige, check natin.
Dito, bes.
Actually, may vault ako dito isa. Pero parang maganda siya dito nakatago. Ano?
Siyempre, itatago mo siya.
Okay. So, mas maliit lang yung akin. Parang kalahati lang na.
Oo, tsaka hindi maganda yun, digital.
Oo, di ba? Ayan. Lagay natin siya dito.
Ilagay mo yung mga, ay, oh, bes, oh.
Ayan, ganyan. Oh, yan. Ang galing.
<laughs> Oh, ang galing.
Ang galing.
Galing mo talaga.
Ang galing.
Ayan, so,
Pwede ko lagyan ito ng damit sa loob din.
pwede.
Diba? Ay, ang galing.
Ang linis ng balor mo, bes.
Oo, alam mo naman ako, diba? Parang ikaw, malinis ka sa bahay, kilala kita.
Sa bagay, si Ian, malinis siya sa katawan, malinis sa gamit. Tsaka hindi siya na kumakain ng nakahiga. Si Chubby.
Si Chubby. We miss you, Chubby.
<laughs> Oo.
Hindi pa ako nakaayos mga ano, mga kalalabs. Lalalab? Ano labababs?
Lava Bobs.
Mga kalabababs, hindi pa ako nakaayos kaya uwi ko lang kasi.
Oo, ang importante maganda, tsaka walang mga laway yung unan mo.
Ay, wala, bes.
Oo.
Semilia meron. Oh no! Laway wala si Emilia. May kloro. Etchos!
Ah!
Etchos lang.
<laughs> Wala kang jowa ngayon?
Wala, bis. Ba't puro kay Jowa tatanong niyo pag pupunta kayo dito? Wala.
Tsaka ang payat mo ngayon, sobra.
Kasi nag-aano ko eh, ano, after 6, pag 6 din ako kumakain.
Totoo ba?
Eme-eme, di ba? <laughs> Wala, payat lang talaga ako.
Payat siya ngayon, mga Lava Moms. Dati-dati, pag magtutongits kami, magluluto kami ng spare ribs, 2 kilo, mauubos namin yun, tsaka 1 kilo kanin.
Grabe kayo mag-tong its dati. Kasi yun pa yung libangan namin dati, tong its eh.
Oo.
Siyempre, nagkakatuwaan, nagkakasiyahan, nagkakapikunan.
Tsaka wala tayong naiipon.
Totoo. Pero sa atin lang naman umiikot yung pera.
Oo.
Diba? O, ganun yun.
Ang na-happy ako na meron ka ng sarili mong balor.
Diba? Binabayaran ko pa to, bes.
Oo naman, gano'n naman talaga.
Oo, baka isipin nyo eh, fully paid, hindi pa po.
Oo. Hindi, okay lang yun. Ang, Diyos ko, ako nagpapagawa din ako, di ba, balor ni Madir.
Ay, nakapatalo talagang best ko. Tama yan. Dapat lahat tayo.
Oo, hindi, yung kay Madir yun. Yung kay Madir, di ba?
Oo, napanood ko yun. Yung parang lupa.
Oo, ngayon, hindi. Pinagawa ko siya ng kwarto niya tsaka terrace. Tapos ngayon, ongoing yung banyo niya tsaka CR niya. Pakonti-konti. Oo.
Tama yan. Dapat yung mga
Oo, kailangan para sa Madir, ibigay natin ang lahat para sa Madir.
Hindi.
Ulit-ulit.
Hindi, tsaka para sa atin lahat. Ang tagal na rin ho namin nagtatrabaho sa Comedy Verse. So it's about time siguro para may ma-invest man lang tayo.
Ikaw kasi, komedyante. Ako kasi, sa classmate ako dati. No?
Ah, sumasayaw ka.
Hindi, bouncer.
Bouncer ka. Kaya pala pumayat ka.
Oh, kaho.
<laughs> Ikaw, so ano mga eksena mo ngayon sa buhay?
Kaho. Ngayon, Vice Comedy Club ako ngayon.
Sa VCC.
Diretso na. Yes. Ikaw.
Sa Clowns pa din.
Pero I mean, after neto, hindi na, papahinga ka na.
Oo, pahinga na kasi galing ako ng Bulaga eh, mula umagang hapon nag-tape din kasi kami.
Tama lang yon. Tama to. Tama lang yon. Kailangan magpahinga talaga. So, hindi na kita didisturbuin pa.
Oo.
I-end ko na to.
Ay, wag muna. Baka kulang pa sa minutes.
Kaya, ang importante na bisita kita, na witness ko kung gaano kaganda yung balor mo.
Pwede ko pang ano, dagdag minuto, baka ilang minuto. Ilang minuto yan, ano. Sige, ikot-ikot tayo.
Magluto ka ng kaldereta.
Baka sampakin kita siya. Ay, dali, dali, dali. Ay, alam ko na. Katulad ng niregalo ko kay Chad Kinis, meron ka ding cup noodles! Pinuntahan ko kasi siya eh. Di ba sa condo niya, nilabas ko, nag-vlog kami.
Totoo. Okay.
So binigyan ko siya ng cup noodles.
Ang mahal-mahal nun, Day.
Oo, Day.
Ang mahal ng bolt mo, Day.
Tsaka, Day. Day!
Ayoko niyan yung kumakain yan. Okay na ako dito.
Sira, hindi ka kaya, hindi ka makakabili nito kahit umikot-ikot ka, maano to, galing pa to ng ano, ng Mount Fuji. Diyan ko to binili sa ibaba ng Mount Fuji.
Totoo ba?
Oo nga.
Oo, sige, thank you. Ang bait-bait niya.
Ayan.
Nabisita lang ako. Gusto ko yung kutsilyo.
Eh, sige sa ref, check natin sa ref kung ano ang mabibigay natin sa kanya.
Oh my God! Ito, may bibigyan.
Gagabawal din sa akin, may diabetes ako.
Diabetic ka ba? Kung dahil diabetic ka, may bibigay ako sa matutuwa ka.
Oo.
Charan!
At saka,
Dark chocolate digestives with demerara sugars. Demerara, maganda demerara.
alam mo ba yun?
Demerara!
<laughs> Ano Demerara?
Baklang to, kausapin mo nga siya.
Demerara!
<laughs> Demerara, hindi ko alam yun basta ano to for diabetes.
Oh.
Tapos meron akong chocolate dito kasi parehas tayong diabetic. Ito, dark chocolate din. Meron din ako dito isa pang dark chocolate. So feeling, gaga, maganda to.
Ay, ayoko niya. Walang mga lasa yan. Yung mapait-pait.
Tsaka to maganda to.
Hindi na, sa'yo na yan.
Okay, wait lang.
Okay na ako dito.
Ay! Feeling ko, gustuhan mo to. Ah, apo.
Ano ko, lechon?
Oh, no! Ay, ito.
Ay, ayoko niya.
Ay, anong gusto? Ay!
Ay, ah!
Coke Zero.
Pwede.
Pwede? Ah, sige.
Pwede.
Sige, mo yan, ah.
Ah. Ayoko!
<laughs> Wala maibigay. Alam mo.
Hindi, okay na ako dito.
Ay, ito masarap ito.
Tsaka,
Ito magugustuhan mo talaga. Hindi siya ganun, hindi siya dark chocolate, pero ano siya. Tignan mo yung Coffee Mate. Gusto mo? Zero sugar.
ayoko niyan.
Ayaw mo din. Ang dami mo namang arte, bakla ka.
Wag na, okay na ako.
Eto, sugar-free! Russell Stover!
Talaga, gusto ko yan.
Mahal! Hindi mo na to, mahal to.
Oh, totoo.
Nabibili ito sa Czechoslovakia.
Patikim nga ako.
<laughs> Tikman mo. Kinakain to ng mga prinsipe at saka ng mga reyna hari dun sa ano, sa Brazil.
Oo. Totoo ba?
May hari ba sa Brazil? <laughs> Maganda to, oh.
<laughs> Padala.
Oh, di ba? Sugar-free. Tikman mo. Oh, bakla ka.
Ay, parang kundi doon na yung prep mo, bes.
Hindi ganyan yan. Nag-blink siya pag alam niya naka-open para i-remind ka na you need to close the refrigerator. Kasi yung mayaman to eh. Pwede mo kausapin yan eh.
Totoo.
<laughs> Oh, hello din daw.
Hello? Oo.
Narinig mo medyo nakakagising lang kasi niya.
<laughs>
Ayan. Ang dami ko binigay sa'yo, bes. Ano ko sarap, di ba?
Sarap. Oo.
Ano pa ba? Wala na bes eh. Ay, meron ako bibigay sa'yo pero ano na lang natin. Huwag na natin i-off sa... Huwag natin pakita sa vlog.
Sige.
Kasi para mag-enjoy ka, ha? Ano, bes? Uwi ka na ba? Hindi pa. Bakla, ang payat mo na! <laughs>
Tumawa.
24 na lang yung bewang mo dati.
Tsaka pink na siya.
Oh, pink na yung nipple ni Petite. <laughs> Bakla to. Ano? Ano na?
O sige na, tama na, babus na.
Hindi pa. Hindi pa dapat patagalin mo pa to.
Gaga! Magpahinga ka.
Ano bang gusto mo, ano, kausapin natin si Daddy. Daddy, kamusta ka na? <laughs>
O tama na nga yan, magpapahinga na si Ian Red.
O sige na nga, makalis ka na nga.
Best, maraming maraming salamat. I love you.
I love you so much, bes.
Oo, kung kailangan mo lang ako sa vlog, patawag ka lang, ha?
Ay, pupuntahan talaga kita, susugurin kita. Pero magluto lang. Kasi si Petite po magaling magluto.
Best, ikaw magluto sa bahay.
Ting, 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 ting. <laughs> Bes, I love you.
I love you.
Salamat sa dalaw.
Sa mga labababs, okay na yan. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe channel ko, PetiteTV at the Force.
Ian Red Vlogs, mga kahoho.
Oo, ang hindi na maawa at ang pagtaas ng pagtaas ng subscribe at saka pagyaman ng pagyaman.
Siyempre. Uy, walang claim eh.
Claim it.
Thank you, Lord.
Yes!
Thank you.
Thank you, God. I love you.
Oh, pero walang ano ah.
Mga labababs, stay happy, stay healthy. I love you.
I love you, Lava Babs.
I love you, Bes.
I love you.
Halika na.
Saan pupunta, Bes?
Ano may bibigay ko sabi mo, di ba?
Oo nga, bibigay ako.
Okay. <laughs>
Bye!